<laughs> Ay, dito kami sa sasakyan.
Kulubanat is ano, vlogging.
Adakulobanat. Ayan.
Ay, yeah. Kuluban na.
Oh, may sure pa.
Uwi na kami.
Kasi punta sa amin.
Iba ang iba kasi ang way ni Jo.
Hindi ko talaga ang siya.
Oh, dapat,
Madina siya, Madina.
dapat sabihin mo, ano, B, Josephine, ano,
Ay. Josephine mo nang mauna kasi kukunin yung pansit bato.
Tignan mo, nakahiga yung kay Kunin. Maganda yan, mag full screen yan, panoorin eh. Pagka ganyan. Pag nakatayo kasi, hindi full screen.
Ah, ganun ba yun? Hindi siya full screen.
Tignan mo sa akin yung nagsasayaw ko, hindi full screen.
bakit hindi?
Yan ang aming nadadaanan.
Higa mo, Robe.
Huwag na. Ano, dapat kanina mo pa hiniga.
Oh.
Parang hindi siya nahiga. Ayan, be.
Eh, di ba sabi mo man ihiga?
Ayan o,
Patalikod pa nga eh.
Yung kay Kuni, nakahiga kasi yung pula nasa taas, oh.
nakahiga.
Yung sa'yo nasa gilid pa rin, nadulo pa rin.
Patalikod pa nga.
Ganon?
Hindi pa rin yan.
Yeah.
Ano?
Ayun, yun!
Wow, ganda ng ano view.
Ayun o.
I-rotate mo.
Yan.
Yan.
Yan!
Ba't malabo?
Wala po.
Hindi malinaw. Lalo malabo. Ulo ba na?
Ang bilis ng takbo namin.
Mamadali na.
Madali na ho.
Mamadali, may nahabol.
Habol.
Namiss ko tong way na to. Nasa Bawati pa kami. Dito lagi ang daan namin eh. Yan. Yan po.
Sa McDo, McDonald's.
Kayan Marketing.
Basta naman ang mga vlogger. Always busy.
Yeah.
Yeah.
Yeah. For the future.
Ikaw, hindi ka ba mag-ano YouTube?
Ay, nako. Doon na ako sa exercise.
Bukas mag-exercise ako.
Iba ang kanyang, iba
Day one. Hanggang day one lang.
Doon ako nag-trending eh.
ang kanyang ano,
Wow, ang ganda ng ano, view paggabi. Yung mga ilaw.
Pagkatapos nila, pwede na rin sila mag-ganon kasi mag-content na lang sila.
Ito ang hotel.
Magko-content na lang sila kasi na-monetize
Pag na-monetize na sila,
Sun.
na.
pwede na sila mag-isip kung anong i-content nila.
Oh.
Oh, iba naman pag ano.
Oo.
Yes. Dapat, Ruby, mag lalakarin mo yan.
Yes.
Oh. Tignan mo, Ruby, lakad siya doon.
Stoplight.
Bibidyoan kita, Ruby.
<laughs> Baba ka, baba ka.
mahuli kayo. Ewan ko lang sa inyo kung saan kayo pupulutin.
Bumaba ka.
Aray ko. Ano, Ruby? Accepted challenge?
Ah, <laughs> kung Pinas lang to, aba pwede.
Challenge accepted?
Sa Pilipinas ka mag-challenge ng ganyan.
Igdarya ata? Ruby Folk.
<laughs> Bada sa video.
Pwede sa video po, Ruby.
<laughs>
Tawa siya.
Muskila hada sa Baden at taga Pigarama.
Badin ata alas. Madam Tuta imsik surta.
<laughs> May airplane. Ayan oh, airplane.
Oo nga.
No.
Yan mo. Hindi pwede.
Ayan, hindi ako marunong. Tsaka na.
Airplane ba yan?
Oh, airplane ayun oh.
May isa na naman.
Airplane. Ayun, ayun na siya.
Ah.
Oh, oh.
Jojo, may isa na naman, oh. Iba yung katandem mo. Exercise to, di ba?
Ayan nga. Oh, i-play mo nga.
Napanood ko to eh.
Mm.
I-play mo nga. Tingnan ko.
Traffic pa. Stoplight.
Tingnan mo yung puso. Laki ng joga. Oh, ganda.
Tagal ng stoplight.
Oh. <laughs> Ba't iba yung pwesto ng puwit mo?
May maganda dire amo kung saan siya.
Dinaan sa puwit eh. Dinaan lang sa puwit. Ayan, ayan. Go na siya.
Yan. Yan mo.
Green na siya. Oh, ay, hindi naman kita. Green na siya.
Natutuwa ako dyan.
Iba yung, parang
Okay, go.
Hindi ko na magaya siya eh.
iba yung posisyon, iba yung posisyon ng puwit, parang pang iba. Iba ang ano,
Anong nangyari sa puwet ko?
Go, go na siya.
Anong nangyari sa puwet ko?
yung ano.
Yung ano, ano nangyari?
<laughs>
Ano?
Ayan.
Iba yung puwit mo eh.
Ano nangyari sa puwet ko?
Patuwad.
<laughs> Hindi siya pababa, patuwad siya eh. <laughs> Hindi niya kaya.
Ano ko?
Ayan siya.
الو. المشوار هيا.
Wallet inte hada.
امم هذا أروى.
Ata, wallet inta. Mm. Mashallah kabir. Kam wallet ta.
إيش ولد؟
Baby.
Wala, babe.
آه ولد. اثنين.
Itnin?
Mapi Ben?
Badin ben?
بين واحد بين واحد ولد.
Mashallah, surah mara isi inti.
Mashallah.
Ma. <laughs> Hindi mahilig.
<laughs>
Hindi uskot uskot bas bas kida sa mashallah.
Kamu umur hada?
آه
Kabir.
أنا يا <laughs> ولد.
Ay, walad. Kam umur hada walad?
ولد آه، ستة.
Wow, sita baden arba.
Badin arbaa?
آه أربعة يا.
Baden itnen.
Badin itnin talata arba? Mashallah.
Ilan daw?
Yani sikta arbaa itnin wahid sana.
لا لا.
Kam?
<laughs> Wahid bint bas, talata bas.
ايش هذا؟
واحد بنت واحد ولد.
Ah, itnen.
Ah, itnin.
Wahid bint wahid walad.
آه
Aywa.
Pikir mashallah أنا ك... أنا pikir inti arbaa inti sawi sura sura sa.
أربعة.
<laughs>
Late na pa.
Okay, tulog muna kayo mga guys. At medyo malayo-layo pa ang ating biyahe. Namiss ko tong daan na to kasi marami akong nakikitang sasakyan eh. Ito oh, yung mga ano, ano mga sasakyan.
Bakit dito sa taas?
May sports car pa. Ba.
Bakit sa taas may
Oo nga, Lisinteroko. Doon siya baba.
Aywa. Lero fog uh, ata.
ها؟
Doon siya magdadaan.
Lero fog.
Doon ang daanan niya.
Lazamina, yamin, hatahat.
Doon siguro siya dumadaan.
لا، هذا جوسي بيت.
Josie, aywa, Josie, awol.
أيوة.
Ah, sabi ko sa'yo eh.
Ah.
Dito siya dumadaan tanan.
Ah, okay.
Ah, dito siya dadaan.
Oo.
Marunong pa kayo sa drive.
Hindi, mas mabilis kasi sa baba.
Oo nga. Ito na ito na mo.
Dito mag...
تحت ما في طريق.
Ah.
Hindi niya alam.
Okay.
Wala daw kalsada. Meron ba yung walang kalsada? <laughs> Wala kayang katapusan ng kalsada. Mandar na naman yung balakuba ko kasi hindi na naman ako naka... Paano? Hintayin niyo muna ako saglit ha.
Okay.
Kasi mag magdala ako ng damit.
Bilisan mo. Okay.
Gusto mo, dampot ka na lang
Panty.
Mm.
doon.
Iganon mo na lang siya ng iganon, ha?
Oo, hindi ko natutupiin.
Iwan mo na to. Ayan.
Ah, sige, iwan na yun dyan.
Para, ano,
Wow, andito na yung mga sasakyan.
<coughs> Ito rin cellphone, baka maiwan pa.
ah, dito.
Ah, okay. Dito siya umikot.
Yung, yung internet mo, dala mo.
Dito siya dumadaan. Andyan.
Okay, dito siya ano. Ayos din ang ano niya ah.
Oo. Di ba dito tayo naglalakad?
Parang, kaya nga, dito kami tinigilan.
Oo.
Dito ba yon?
No.
Dito yung Adidas, oh.
Yung,
Doon sa unahan.
Ano?
Saan?
yung kinunan mo kami, nasa sasakyan si,
Doon sa unahan.
Kuya? Hindi, doon.
Ah, okay.
Hindi dito.
hindi pa dito?
Doon pa yun. Sa kabila.
Hmm?
Nung bumili kayo ng higaan?
Hindi! Nung naglakad tayo papunta kay ano.
Yung Adidas. Ayun ang Adidas na yun.
Ah, okay, okay.
Sa unahan.
Hindi. O, dyan nga yun.
Yung kumu yung kumuha si kuya ng sasakyan.
Hmm, dito ngayon.
Layo.
Sabi ko nga kasi kanina, Kordapyo eh.
Siya, ingat. Hindi. Ah, ano, dadaan lang.
Lagyan mo na lang ng tugtog yan.
Ay, mo kami kayo.
Bakit? Baka maingay.
Okay. Lapit na kami.
Oo, liliko, liliko.
Liliko, liliko.
Ka, turn left.
Din, pa din.
Okay. Yasar.
Saan ba yasar? Yasar yan.
Yasar.
Yasar.
Yasar, sorry.
Ang layo pala ng dinadaanan niya. Liko siya.
Kaya nga.
Hindi, mas malapit din eh.
Dito kami nag-walking, walking.
Yasar. Yami. Layo din.
Tandaan mo muna.
Oh, ito oh, mga puno.
Oo.
Diyan tayo nag-walking-walking.
Inshallah.
Oo. May walking, walking.
Agoy.
Walking, walking.
Baka makalimutan mo yung pansit bato ha.
Oo nga, yun ang pinunta natin ha.
Hindi ah.
Don't forget.
Hindi ah, yan ang unahin ko kunin.
Ano?
Ah, dito siya liliko.
Hmm.
Hmm.
Mm-mm.
Diyan kami naglakad.
Layo ng napakaliblib mo.
Diyan kami naglakad eh. Oh, nilalakad din namin doon dati ah.
Dito kami lagi naglalakad tuwing Friday o kaya Huwebes ng gabi. Nabili kami ng gulay ni Rubilin doon.
Buti hindi tayo nagpangabot, no?
Nagkakasalubong siguro tayo. Hindi lang tayo magkakilala.
Baka doon sa nga sa Bakala, nagkakasalubong tayo eh.
Mm-mm. Okay. Asan ang bahay mo, Jo?
Ano yan?
Ayan.
Ah, okay. Ito na ang bahay ni Jo.
Saan? Tayo.
Yun, doon sa unahan.
Anak ko na eh. Ayan.
Excited?
No?
Wala pa.
Wala pa. Yamin.
Yamin, Baden Yasar.
Yamin. Yamin.
Ito ng aming destination.
Layo niya.